Naging makulay ang pinakaabangang street dancing at float parade sa pagdiriwang ng ika-17 taon ng Panagbenga Festival sa City of Pines. May Fast Break News si Bryan Lacanlale.
Ang Panagbenga ay mula sa salitang Kankanaey na ang ibig sabihin ay a season for blooming. Inaabangan ng ating mga kababayan ang pagdiriwang nito tuwing sasapit ang buwan ng Pebrero.
Move on so that we can achieve progress in our own area. And secondly, we are doing this also to enhance yung collaboration, yung teamwork of the different provinces and cities in the entire Cordillera Administrative Region.
Masaya at makulay itong inabangan ng ating mga kababayan na mula pa sa iba't ibang lugar ng ating bansa.
Yes, family bonding. Maganda. Marami kang mapapanood. Tsaka yung mga nanonood, lalong nadagdagan. Kasi maganda nga eh.
Tinatayang aabot sa 1.3 billion hanggang 1.5 million katao ang nag-abang sa festival na ito.
So these are presentations that are hardly seen in different festivals. Kaya ito ay very interesting, especially for the foreign visitors and dignitaries that we have right now.
Tuwing ganitong panahon, dagsa ang mga turistang umaakyat dito sa Baguio City upang saksihan ang makulay at masayang Panagbenga Festival. Sa ganitong paraan, lumalakas ang industriya ng turismo sa ating bansa, lalo na sa lokal na pamahalaan. Mula dito sa Baguio City, Bryan Lacanlale para sa UNTV News Worldwide.
Samantala,